Gaano nga ba katapang ang kailangan taglayin ng isang tao upang makayanang harapin ang sariling kamatayan? Gaya ba ng mga siga-siga sa kanto na ipinagsisigawang sila lang ang pinakamalakas at walang makakapasok sa teritoryo nila? Ngunit nagkukubli naman sa tuwing napapalaban para iligtas ang mga sarili. Ang tunay na matapang ay napapagtagumpayan ang hamon ng buhay sa halip na hamon ng kaaway. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nagdala ng ngiti sa ating mga labi, nagpatawa at bumuhay sa bawat araw ng mga taong nakakapanood sa kanya. Ngunit hindi pa rin nagawang magpapigil sa paghahatid ng kaligayahan sa kabila ng banta ng kalawit ni kamatayan. Maisakatuparan lang ang propesyong pinili niyang pangarapin simula pa pagkabata. Ang kwento ni Pablito Sarmiento Jr. o yung